Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong October 14. At sa lahat po natin mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Ayan. Sa October tayo, yan ay 10, 14 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin, kagaya pa rin ng dati. Simplify muna natin sila. 1 plus 0 is 1. 1 plus 4 is 5, at 2 plus 4 is 6. At ganyan din po sa bandang gitna, add lang natin. 1 plus 5 is 6, at 5 plus 6 is 11. At sa bandang baba din po, ganun pa rin, add lang natin. 6 plus 11 is 17. Ito po yung unang numero natin dyan, meron tayong 17. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 5 plus 6 is 12. Yan naman po yung kapares nating numero, meron po tayong 12. At pwedeng-pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na yan. 12, 17 or 17, 12. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits din po sila, 12 at 17, simplify din muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito po tayo sa 12, unahin natin. 1 plus 2 is 3. At dito naman po sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan, 3 at saka 8, yan po ang ating isusumada. Unahin natin ang 3, kunin muna natin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin dyan yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 3 at isunod natin ang 8. Dito sa 8, kunin muna natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin yung 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong October 14. Meron tayo ritong 3, 12, 30, 21, 39, 8, 17, 35, at 26. Ayan, pipili lang po tayo dyan sa mga naka-encircle po nating mga numero kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito ang 26, 26 and 3. Then 17, 17 and 30. Ayan, 17 and 30 at 8, 8 and 21. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample sa ating sumada para po ngayong October 14. Meron tayong 26-3, 17-30 at 8-29. Ayan, pwedeng-pwede din po natin matayin itong mga sample po natin nakuhang ito kung sakali lang pong nagustuhan nyo rin po sila. Ayan, saka sa mga naka-encircle natin mga numero dyan, pwede rin po tayong makakuha ng mga iba pang mga kombinasyon dyan. Kaya kayo lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October 14, 2024. Maraming maraming salamat po.